Hello guys! Good morning! Good morning! Good morning everyone! So today's video guys ay may i-share ako or i-flex sa inyo guys. So today Monday, may masama atang panahon guys dito sa Maynila kaya wala pong pasok. So guys, may i-flex ako or may ipakita ko sa inyo na binigay ng aking hipag nanggaling Nueva Ecija. Grabe guys, ang dami. So guys, punta natin sa kusina po namin. So nga pala guys, ano po, maraming maraming salamat po pala sa mga nag-subscribe, nag-comment, nag-react. So thank you, thank you so much guys sa inyong lahat, sa mga viewers ko, sa mga subscribers ko dyan, mga kaibigan, kamag-anak ko, lahat-lahat. Thank you so much po. At alam kong malayo pa talaga sa akin dahil nga po, kaunti pa naman ang subscribers ko. Tsaka yung aking WH, mababa pa talaga. So, please guys, support my channel, Lucille Vlog. So, thank you so much guys. So, guys, punta na natin yung aking ipakita sa inyo. So, yan guys, nandito ako sa kusina namin. So, pakita ko sa inyo kung ano binigay sa akin ng bayaw ko at hipag ko. Kasi yung bayaw ko po, or bilas, taga Nueva Ecija sila. So, marami kasi silang gulay doon. So, ito guys, isang plastic na kalamansi. O, diba? Tapos, isang tali na sitaw. O, dami, dami guys. Nakalibre na kami ng pang-ulam. Mas maganda pati ito gulay talaga, the best. So, ito ay, ano ang pangalan nito? Hindi naman ano to. Hindi siya patula or ano. Wala, di ko taga-bundok ako pero hindi ko kilala ito. Ito siya guys, oh. Parang ampalaya ang ano. Tapos, talong. Marami siya, maraming talong. Ito guys, oh. Yan, maraming talong. Di ba ho? Tapos isang plastic na ano nito, okra. Maganda to sa ano guys, kahit ano mo lang sa sinaing. Pag nagsaing ka, ito ibabaw mo to. Eh, ang ganda po ito. Ganda guys, no?
So, ito naman guys, kalabasa. Oh, may talong pa pala. Oh, ang sarap to. Gataan. Oh, may isa pa pala. So, yun oh. Diba guys, libre na bigay. Maraming maraming salamat talaga sa hipag ko. Kay Kuya Noli, shout out sa mga nagdala. Sa pamilyang Gonzales, sa kamag-anak ng bayaw ko sa Nueva Ecija. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Ate Nimfa. Yan. Ang tawag nito, maasim. Ito maasim. Ano bang tawag nito? Yung maasim. Nakalimutan ko. Sorry. Anong pangalan nga nito? Uy, ano nga pangalan? Sorry, pasensya na. Nakalimutan ko lang talaga. Pero kilala ko to guys. Ano, isang plastic din siya. So, eh, may talong pa. Oh, di ba? So, nakakagulat guys, ang pinakadami. Sibuyas. Oh, di ba guys? Ang daming sibuyas. Di ko alam kung 3 kilo ba to o 5 kilo. Ang bigat oh. Ang bigat. Ang dami. Ang dami siya guys. Oh, di ba makalibre na? Pero ano, tawag nito, alinisan ko rin to siya guys para hindi siya mabubulok pag once na may sira na sa ibabaw, kailangan linisan siya. Oh. Di ba guys? <laughs> Kaya thank you so much sa mga nanonood sa aking video, short video. Kaya thank you so much guys sa support niyo sa akin sa Lucille Vlog. Sana po supportahan niyo ako sa mga kaibigan ko dito sa YT. Shout out po kay Jean, nakalimutan ko na si Jean eh. Tsaka kay Sir ER, PWD Vlog. Nasa Italy siya. Tsaka si Jean ay nasa Kuwait ba? <laughs> Tapos sa aking pinsan, shout out kay Del's Vlog. Thank you sa'yo. Salamat. Pag nag-live ako, nandyan ka at pinapaakyat mo, pinaano mo rin ako sa live mo. Kaya thank you so much sa kay Del's Vlog. So guys, please subscribe my channel, Lucille Vlog. So since 2020 pa yung account ko guys, pero ngayon ko lang ulit na naman. Pahinto-hinto kasi po. Pahinto-hinto yung aking channel, kaya pinaano, ngayon na naman nag-uulit pa ako. Pero please guys, subscribe my YouTube channel, Lucille Vlog, and pa-comment at react na rin din po. Kaya thank you so much sa inyo guys. Sinishare ko lang yung ano, bigay ng aking hipag at bilas ko. O, bilas ko kasi hindi, pares kami ano, asawa siya, o, bayaw din siya ng asawa ko. So, thank you so much guys. Monday ngayon, masama ang panahon. So, mag-ingat po tayong lahat guys. Bye-bye. Thank you for watching.